Nagsimula na kahapon ang ilang road reblocking and repairs ng Department of Public Works and Highways sa ilang bahagi ng Metro Manila. Kung aling mga kalsada ang apektado, alamin natin sa ulat ni Bien Manalo.
Bilang isang delivery driver, bahagi na ng pang-araw-araw na pamumuhay ni Ding de la Cruz ang lansangan.
Open road po dito po sa Visayas Avenue.
Sa pagiging delivery driver niya kasi kinukuha ang pantustos sa pang-araw-araw na gastusin ng kanyang pamilya at pangangailangan ng kanyang mga anak sa eskwelahan.
Assist at nagde-deliver po ng mga product. Up.
Kaya malaking tulong aniya para sa kanilang mga motorista ang pagsasaayos ng mga kalsada.
Malaking bagay kasi natutulungan pong mapadali yung mga daan po. And yun, less hassle kasi hindi na lubak-lubak yung daan. Magtuloy-tuloy yung ano, yung mga programang ganito ng gobyerno sa pagpapaganda ng kalsada natin para maging maayos po at ma-efficient yung dire-diretso yung mga biyahe namin mga ano, motorista.
Paalala pa rin sa ating mga motorista, kagabi nagsimula na ang road reblocking and repairs ng Department of Public Works and Highways o D P W H sa ilang kalsada sa Metro Manila dakong alas onse na magtatagal hanggang alas singko ng umaga ng Lunes, July fifteen. Kabilang sa mga maaapektuhang kalsada ang Taft Avenue, Quirino Avenue, Roxas Boulevard sa Parañaque City, Lanutan to Bansalangin sa Quezon City, Santo Domingo to Damarlup sa Quezon City, A. Bonifacio Avenue, Quirino Highway, Tandang Sora, Congressional Avenue, North Avenue, Mindanao Avenue sa Quezon City at General San Miguel sa Caloocan City. Pinapayuhan naman ng mga motorista na dumaan muna sa mga alternatibong ruta para maiwasan ang matinding trapiko. Bien Manalo para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.